Hi, good morning. twelve twenty-four <laughs> ng umaga. Yung mga, yung mga tao saka pala matutulog. Pero kami, saka pala magbabiyahe. <laughs> Yan, pupunta kami ng Ilocos ngayon. Siyempre kasama natin si Idol. Kasama natin si Leo, si Angel, si Bel, si Missus Ayun, tulog. Nasaan na? Ayun, si Missus Si Marcos Dandon, si Basti, tulog.
Na pantalon.
Ay, yung mga kids na kasama namin. So, yan, mahaba-habang biyahe yung gagawin namin ngayon.
Okay, ko yung
four twenty ng umaga. Food trip.
Mm.
Ayoko.
Walang bawang, oh.
Ha?
Walang bawang.
Ayoko. Nangamay baho ng bibig ko. Kumain kami ng itlog dito. Sumisikat na yung araw. six A M Andito na kami sa La Union. Boss, kaya pa?
Yaka-yaka.
Yung mga kasama namin, tulog lahat. Andito na kami.
Oh, pwedeng ano.
Ilocos Sur. Pagkatapos ng seven hours na biyahe. <laughs> Ay, pagkatapos ng halos pitong oras na biyahe, nandito na kami sa Ilocos, di ba? <laughs> Hindi ako masyado nakatulog. Siguro nakatulog lang ako mga kalahating oras. Kasi hindi ako pwedeng matulog eh. Ma- pag ako natulog, makakatulog din yung driver. Kaya sinamahan ko siya hanggang, hanggang dito. Pitong oras na biyahe. Grabe, pero sulit naman yan ah.
Ano ako?
Malapit daw yun.
Ah... Uh, silog.
Ako ay mami.
Ano may silog?
Merong sausage silog, pares rice.
Ay, andito kami sa Pares M N L. Kain muna ng mami. Mabilisan lang, may kanta. Ayun, nandito na yung order namin. Ano to? Sausilog. Sausage. Ah, sausilog.
Sausage silog.
Sausage, pero hindi siya sausage na ano. Ilocos, masarap sana yan na.
Vegan yata yan, amo.
Ito yung, ano tawag sa'yo? Mami.
Mami. Pares mami.
Vegan and pork. Questo non sapevo.
Siyempre meron tayong unli sabaw. Unli ba yung sabaw nila? Di ba sabi ng babae?
Ah.
Si Marcus ay... Ah, parehas tayo ng kinain. Ayan, kay Missus <laughs> Tapos si Muffin.
Hamburger.
Hamburger ba yan?
Sì.
Ba't ganito?
Mm, masarap.
Um,
È buono?
hamburger nila.
Anche questo.
<laughs> Ay, ang haba ng biyahe. <laughs> Nine hours na nag-drive si Kuya. Si Kuya Mark, nine hours.
Panis.
So, gagawin namin ngayon, at uh, tutuloy muna kami dun sa bahay na tutuluyan namin. Papahinga kami ng konti, tapos siguro mamaya konti kami lalabas. Tulog muna ng konti. <laughs> Antok na antok kami lahat. Grabe. Makakatulog ka ba?
Tayo lang dalawa, antok.
<laughs> Kami dalawa na ito, hindi kami nakatulog.
Tayo lang.
Grabe. Ang haba ng biyahe. Ay, pero nakakain na naman kami ng mami. Tsaka ng ah uh, sausage na may ano, may sinangag tsaka itlog. Ay, andito na kami sa aming titigilan dito sa Vigan. Grabe, ang ganda pala ng bahay nila. Ayan ah. Bale, nag-i-Italy rin siya. Galing siya sa Roma. twenty-eight years siyang tumigil sa Roma, nagtrabaho. Ah, palagay ko may talyer siya sa ilalim dito sa baba nito, yung negosyo na, kay Mark. Ayan, dito kami tutulog. Si Mark, si Marcus, si Missus, saka itong si Basti. And, ay, grabe. Super pagod pero mamaya namin susulitin yung araw. Papahinga muna kami. Kasi umalis kami ng twelve A M kaninang madaling araw.
Good night.
At dumating kami ng Alas nuwebe, alas alas diyes na rin. So, alas ten hours na biyahe. Hay, pahinga muna. Mm, tutulog muna kami ng konti.
Ciao, ciao.
Ciao, ciao.
Ayan, ang second, ang second gen.
Hmm.
Eh, mga kahit
Hi, good afternoon. <laughs> Ay, nakapag-charge ako ng marami. <laughs> Nakatulog ako siguro ng mga eleven na.
Oo.
Mga eleven. Tapos nagising kaming three P M So, eleven, twelve, one, two, three.
Bitin pa rin.
Apat, ha?
Bitin pa rin.
Eh, okay na naman. Nakapag-charge na rin. Hindi katulad kanina na talagang babagsak na yung mata ko. Pati si Kuya Mark nakapag-charge eh. Ano. Tingnan nyo naman ang ngiti niya, no?
<laughs>
Oo.
Gala uli.
<laughs> Ito matindi. Simula nang dumating kami dito, tulog hanggang ngayon, tulog. Si Basti gising na. Si Missus Marami naman natulog sa bus yan. Ah, sa bus, sa van. And yun, naliligo na rin yung kasama namin yung pinsan ko. At yun, lilibutin na namin tong uh, Vigan. <laughs> Grabe yung ano namin, no? Tanghalian.
Tanghalian ng merienda.
Bagnet. Alas kwatro ng tanghalian. Original bagnet from Ilocos. Yun, no? Tapos may original ding ano dito.
Ano bang tawag dyan?
Pinakbet. Pati si Basti napakain ng ano eh. Hindi nakain ng taba yan. <laughs> Yung anak ko na to, hindi nakain ng taba. Pero ngayon nakain siya eh, dahil bagnet eh. Wow. Dito na din si Marcus. Nakatulog na rin yan. Ay, andito kami sa Baluarte ngayon. <laughs> Sobrang saya. Kaso nga lang, sarado na.
Sobrang saya. At sarado na, kaya masaya.
<laughs> Lipat kami ng pwesto. Siguro punta kami ng Crisologo. Yun lang, yun lang siguro ang pwede namin puntahan ngayon.
Kalye, Crisologo.
Meron daw simbahan eh, pero malayo eh.
Kalye Solid.
Calle Crisologo. Ganda oh. <laughs> Baka may, baka may ano. Wow. Ang ganda. Mga luma yung mga bahay na.
Lalo na ma lalo na mamaya, pagdilim-dilim.
Mas maganda ta.
Oo. Dito na kami.
Daming kabayo oh.
Alexa.
Pinakamagandang magano dito. Nakalesa pala. Pinakamagandang magala dito yung ganitong hapon.
Itong oras.
Tsaka naka-tricycle na.
Oo. Hindi.
Kasi pag nakakotse, walang parking, tapos traffic.
Saka walang jeep.
Grabe, ang daming turista. Wow. <laughs> Trip namin mga gano'n ngayon. Ah, uh, kalesa. Ano? Saan tayo sasakay doon?
Makapagdala.
Kakalesa muna kami. Kasi ito yung pinaka ano dito eh. Kumbaga, hindi mo ma mapipil ang Vigan kung hindi ka, kung hindi ka magaganito na.
Oo.
Hindi mo maramdaman yung mga feeling ng mga turista dito. Di ba?
Turista, pili.
Wow!
Calle Burgos. Oh, wow. Ano po yan? Yang anong yan?
Ah, yan po yung palasyo ng mga pare po.
Ah.
Nandito kami ngayon sa Kalesa. Hey! Bali kami tatlo dito ni na Basti.
Ito naman po yung dancing fountain, ma'am.
Eh, dito yung dancing fountain.
Opo.
Anong oras po yan?
Eight po, ma'am.
Eight? Ah, eight pa pala.
May dancing fountain pa mamaya, mga eight. Ayan na. Tapos si Kuya at si Kuya Mark, yung pinsan ni Missus Nandun siya sa, sa unahan ng kalesa namin. Happy.
Yes.
<laughs>
Wish, ano to eh, nasa checklist.
So, nasa checklist namin itong gagawin namin itong ano, kalesa ride na to.
Kalesa ride.
Kasi pag hindi namin ito ginawa ngayon, <laughs> hindi namin,
Parang hindi ka nagpunta sa Vigan.
tsaka hindi namin alam kung kailan na kami babalik ulit dito sa Vigan na. So sa mga susunod, pwede kami pumunta sa ibang lugar kasi nasulit na namin itong lugar na to.
Wow. Ano, enjoy.
Enjoy, enjoy naman kahit papano.
<laughs> Magkano yan? Ah, two hundred isang oras.
one fifty, two hundred.
Pero palagi kung di namin, <clears throat> hindi namin natapos yung isang oras. Pero sulit naman yung ikot namin kasi mahirap na rin naman. Madilim, tapos may mga kasama kami nag-aantay doon. So, ayun, at least na na-enjoy namin at saka na naranasan namin sa mga dito, di ba? Nag-enjoy ka? <laughs> Ikaw? So, ayun, lakad ulit kami dito. Nandito kami sa tindahan ng souvenir. Hindi ko mapapakita sa inyo lahat to. Kasi may nagpapatugtog sa labas na malakas. At ayun, pumunta nga kami dito sa ano, uh, tindahan ng souvenir. So, bumili kami ng mga pan-display. Ayan, katulad ng mga plato, yung platong mahaba. Type na type ni Missus yan. Ayan, kaganda, di ba?
Hindi, dito na po namin kainin.
Empanada. Saan natin kainin sa plastic?
Pwede po sa plastic na lang sa paglalakad kami.
Okay ma'am, walang problema.
Empanadang Ilocos. Hey!
Masarap to. Mmm. Up.
Masarap pa sa ano, sa bibingka ng Laguna.
Mm.
<laughs> Ah, masarap.
Mm.
Bibingka ng Laguna, oh, yan.
Bibingka ng Laguna.
Oh.
Ilang araw po siya tatagal?
<laughs> Tinubong.
One week, ma'am. Then after one week, ma'am, pwede niyong iinit sa may apoy po.
Hmm, kami kas.
Paputok. Tinibong.
What na, oh, para kay lolo mo?
Tinubong.
Pangamot sa likod.
Tinubong. Mm.
Anong chinibong na yan?
Mm.
Magkano po to?
fifty, ma'am.
Oh. Ito yung tinigilan namin dito si Kuya Eric. Saan kayo pupunta?
one forty po. Thank you.
Thank you. Wow. Ice cream sa Vigan. Parehas lang pala ang ano, ice cream ng Vigan tsaka ice cream ng Batangas na.
Parehas masarap.
Hmm. Marap.
Tsaka ano, pareho malamig.
thirty.
ten, twenty, twenty-five, o thirty sakto.
Food trip na naman! Ay! Ayan, pinakahuli namin gagawin ngayon. Nag-aabang kami dito ng Dancing Light.
Down Down light?
Sino ba ito? Kirina? L P Jokiri.
Ah, L P Joker rin.
Wow.
Si Lolo, si Lolo.
Ay, Lolo.
Si Lolo L P Joe.
<laughs> Ito yung ano nila, munisipyo na.
Ah, ah.
Ayan.
Provincial Capital.
Uh-huh. Siyempre meron tayo ditong One Ilocos Sur Power.
One Ilocos Sur.
Wow. Ang ganda dito. Ang galing ng pagkaka, pagkakahawak nila nung ano, nung mga lumang bahay na napanatili nilang ganon, na-preserve nila ng katulad ng dati. Hindi ko lang kung ilang years na yung mga bahay dito. Pero sulit yung paggagala namin dito. Sulit ang pagod na <laughs> ang biyahe na sampung oras na biyahe, sulit. Tingnan nyo, munisipyo. Wow.
Shout out!
So yun na lang yung last na uh, gagawin namin ngayon. Nood kami ng Dancing Light.